Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay 23 ng Nobyembre 2024 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:44 ng umaga. Saturday po at medyo mapagi, maraming pag. Nais ko lang mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa mainit na balita na Sara Duterte pumasok ng detention center dyan sa Kongreso po o dyan sa lower house. Ay akala ko nga hindi totoo, pero tinignan ko yung mga halos lahat po ng vlogger ay dinidiscuss po ito ngayon. Opo. At hindi ko na i-discuss yung dinidiscuss nila kasi halos iisa ang dinidiscuss nila. Opo. Halos <laughs> iisa eh. Ako nga hindi ako makapaniwala din. Kaya binuksan ko yung mga lahat ng vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo. Binuksan ko po sila isa-isa. May content na sila patungkol dyan. At halos iisa ang content nila. Pero ayaw ko nang i-repeat ng i-repeat. Ayaw ko na. Kasi nga alam na ng mga tao eh. Very unusual. Ang sabi nila ay parang hindi vice presidente. Ang sabi nila ay parang wala na sa wisyo. Ang sabi din nila ay pumunta siya doon sa detention center, dinalaw niya si Attorney Zuleika Lopez para balaan o pagbantaan na huwag kakanta. At yung nga, mayroon pang huli dito, yung na-ospital, yun si pagkatapos ata ay na-ospital na yung kanya. Ewan ko kung sekretarya niyan o chief of staff niya, si Attorney Zuleika Lopez.
Maari din na ang sinasabi ng iba ay baka nilason o ano, pinainom ng gamot kaya nagkasakit. Pero hindi na natin i-discuss yan dito. Ang i-discuss ko dito ay yung ano ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dyan? Bakit nagkakaproblema siya o under stress siya? O parang mababa ang moral niya dahil ginawa niya yan. <laughs> Opo. Yan po ang i-discuss natin dito. Pero bago ang lahat mga kababayan, mga minamahal, ay hayaan nyo muna na batiin ko muna itong mga subscriber po natin o yung nagko-comment o yung nagla-like. Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan. Salamat po sa inyong lahat. Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga. Salamat po sa inyong lahat. Libra Girl, Alex Sarmiento, <clears throat> Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querticue, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mer Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Torrentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bos Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumos Tecton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, <coughs> User PO, Cyril Andres, Hermihenel Dogarde, malamig talaga dito. Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At dahil kahapon ay hindi ko nabanggit yung batch number 2, ay nais ko munang banggitin sila. Kasi po yung tinalakay ko kahapon ay patungkol dito sa pangyayari dito sa Amerika. Yan nga si Trump. <laughs> Yun ang tinalakay ko. Napauuwiin yung mga undocumented. Ay nag-comment ako doon. Ito po ang batch number 2 na hindi ko nabanggit kahapon na gusto kong banggitin ngayon at pasalamatan si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Compio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third, pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Salamat po sa inyong lahat. Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labierne Yabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanog, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamura, User KK, User XQ, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Alabier, Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmer TV, Online Picolio, Trico Mo Obriak, at saka si Concepcion Barsi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating subaybayan at suportahan. Ito po sila, no? Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapiha de Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, si Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Cielo Magno na nirekomenda sa akin ni Concepcion Barsi na isama na rin. Ay opo, ay magaling po yan si Attorney Cielo Magno. At truth vlogger din yan, ano, isa sa truth vlogger. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating discussion. Ano. Now, itong nangyayari ngayon kay Sara Duterte ay nakikita ko na desperado. Opo. O napakalaking problema niya. O broken heart na siya. O kuwan na, hindi maipaliwanag kung ano yung nararamdaman niya. Pero alam ko ay kuwan na yan, in despair. Opo. Hindi naman siguro sa pag-ibig, pero kuwan na yan, halo-halo na yan. Opo. Kaya ganyan, very low ang kuwan niya, ang moral niya. Ayan po. Ngayon ay hindi naman po masama yan kasi lahat ng tao nakakaranas yan. Opo. At nabanggit ko na po dito na God is near to those who are brokenhearted and crushed in spirit. Yan po. Yan po ang totoo kasi ay nakasulat po yan sa Biblia eh. God is near to those who are brokenhearted and crushed in spirit. At saka ang sabi ni David, Burnt offering and sacrifices you do not desire. Ang sabi niya po sa Panginoon, burnt offering and sacrifices you do not desire, or else I will give it. The sacrifices acceptable to God is a broken heart and a contrite in spirit. Ayan po eh. Yun po ang sakripisyo na tinatanggap ng Diyos. The sacrifices acceptable to God is a broken heart and a contrite in spirit. This, O God, you will not despise. Yan po ang sinabi ni David. Ngayon nga ay, bakit ko nire-repeat ng nire-repeat ito sa inyo? Kasi nga ay, kuwan na ito eh, broken heart and contrite in spirit. Kaya nagagawa niya yan. Ngayon, ang maganda dyan, kung makiusap siya sa Diyos. Kung makiusap siya. Ayan po. Kasi palagay ko, ganyan ang ginawa ni De Lima eh. Nung broken-hearted din si De Lima eh. Remember, ay 6 na taon mahigit yun, si De Lima nakakulong. Hindi ba? Ay hindi ko maipaliwanag paano siya ka-broken-hearted din doon o contrite in spirit. Pero palagay ko, ay ang sabi niya kasi ay nagbabasa siya ng Biblia eh. Oh, palagay ko, kinakausap niya ang Diyos at sumasagot. Kaya natiis niya yan ni De Lima. Ay ngayon, ito kay Sara Duterte, kinakausap ba niya ang Diyos? Ayawan lang natin. Kasi ang iniisip niya, very powerful siya. Ayan po, ano, uulitin ko lang, ano, pag iniisip mo na ikaw ang powerful, hindi ka lalapit sa Diyos eh. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Pag iniisip mo na kaya mo silang ipapatayan, hindi ka lalapit sa Diyos. Kasi kaya mo sila eh. Oh, yan po <laughs> ang explanation ko dito na iba po sa ibang nag-i-explain. Iba po. Iba po ang nilalakad ko dito. Kung ang tao ay iniisip niya na makapangyarihan siya, na ganyan nga, hindi ba? Kaya niyang ipapatay eh, ang kahit na sinong tao eh. <laughs> Hindi ba? May mga kwan sila eh, may mga binabayaran sila eh. Mga trigger man, <laughs> hindi ba? O, ganyan lang yan. Kaya palagay ko, sa katanungan na kinakausap ba niya ang Diyos, ay malamang hindi. Ngayon, at kahit nakausapin siya ng Diyos, ay siyempre, mayroon namang kwan ang Diyos eh. Mayroon siyang sariling pananaw din eh. O, kung gusto niyang tulungan ka o hindi, ay nasa kanya yan.
Yan po ang <laughs> totoo diyan. Ngayon, kung hindi niya nararamdaman na sumasagot ang Diyos sa kanya, ganyan ang mangyayari. Opo. At ganun nga ang nangyari kay Judas. Nagsisi po si Judas eh. Pero kwan siya, a broken heart siya at saka contrite in spirit. Oh, I have betrayed innocent man, sabi niya, or innocent blood, sabi niya. Ibinabalik niya yung, kinikwento ko lang po ano, ibinabalik niya yung 30 pirasong pilak. Ibinabalik niya doon sa nagbigay sa kanya. I have betrayed innocent blood, sabi niya. Kasi nga, walang kasalanan naman si Jesus Christ eh. Hindi ba? Pero nang dahil sa salapi, o nang dahil doon sa 30 pirasong pilak, ay binitrade niya. At siya po ang nagkwan yan. Siya po ang, nung pumunta siya doon sa kwan, nakarecord po yan sa Bible, "What can you give me if I delivered him up to you?" Sabi niya, anong ibibigay niyo sa akin? Oh, kung i-deliver ko siya sa inyo. Actually, hindi naman niya i-deliver eh. Itinuro lang niya kung sino. Kasi hindi nga nila siguro kilala eh. Nung mga huhuli, sino si Jesus Christ eh. Ordinaryong tao lang po yun eh. Oh. Kaya, ay sabi niya, ay kung sino yung kwan yun eh, yung hinalikan niya sa pisngi ata yan eh. Ay walang natin kung ano ang custom nila noon. Pero alam ko, nung nasa Saudi ako, ay ganyan ang custom. Hinahalikan yung pisngi ng mga kaanak ganyan o kaibigan. Oh. Pero wag na nating i-discuss yan kasi nga ang dami nagtatalo dyan eh, kung ano yung kwan, iyang halik daw eh, ay ng betrayal o <laughs> ano. Pero yun ang sinasabi ko sa inyo. At dahil doon, nagpakamatay si, nagbigti si kwan, si Judas Iscariot. Ngayon ay, okay, ito po ang verse na isi-share ko po sa inyo, ano, na naririnig po natin ito, pero hindi naman natin pinapansin eh. Naririnig natin ito, marami naglilitsyon na ito, at ako ay nagpapasalamat dahil mayroon akong ibibigay na example. Ayan nga, yan nangyayari ngayon kay Sara Duterte para hindi na ako mahirapan magkumbinsi sa inyo. At wala po akong pakialam kung makumbinsi ko kayo o hindi. Huwag po kayong maniwala sa akin.
Mag-obserba pa kayo ng isang politiko o isang mayaman na ganyan. Mag-obserba pa kayo dahil ito nga nakasulat eh. For those, 1 Timothy 6:9 hanggang 11, for those who want to be rich, however, fall into temptation and become ensnared by many foolish and harmful desires that plunge them into ruin and destruction. Ayan po nakasulat eh. Pero huwag niyo akong paniwalaan dyan. Ha? Mag-obserba kayo ng kapitbahay nyo o kakilala nyo o kamag-anak nyo. Basta ako sinasabi ko lang ito. Those who want to be rich, however, fall into temptation and a trap, and in many foolish and harmful desire that plunge them into ruin and destruction. For the love of money is the root of all kinds of evil. By craving it, some have wandered away from the faith and pierced themselves with many sorrow. Ayan po, hindi ba? Ay gusto magpayaman siguro. At yan nga, ang nakikita natin, hindi ba? Hindi ko na i-discuss yung, kasi ang dami nang nagdi-discuss eh. Oh. Iyan na lang. For the love of money is the root of all kinds of evil. By craving it, some have abandoned their faith and pierced themselves with many sorrows. Ayan po, sorrow ang nakasulat dyan. Oh, pierce themselves o sinugatan nila ang kanilang sarili ng napakaraming sorrows. Ano ba ang sorrows? Mga hinagpis o mga kalungkutan ata yan eh. But you, O man of God, flee from these things and pursue righteousness, godliness, faith, love, perseverance, and gentleness. Ayan po. Ngayon ay narinig nyo niya yan. For the love of money is the root of all kinds of evil. Narinig nyo na yan. Kaya lang hindi pinapansin eh. Ay ayan na nga ang example. Bakit ganun ang nangyari? Oh. Hindi ba? Proverbs 15:27, he who is greedy for unjust gain brings trouble in his household, but he who hates bribes will live. Ayan po nakasulat na self-explanatory na yan. Ulitin ko na lang para madiin o mai-retain sa ating kaisipan. He who is greedy for unjust gain brings trouble in his household, but he who hates bribes will live. Ayan po nakasulat. Hindi ko na-explain yan. Kasi supporting verse lang po yan eh. Luke 12:15. And he said to them, "Watch out." Si Jesus Christ po ang nagsasalita nito sa Luke 12:15. Watch out, said to them, hindi. And he said to them, "Watch out, guard yourselves against every form of greed. For one's life does not consist in the abundance of his possession." Dito po nagkakamali ang mga tao. Nalinlang sila ng dyablo. Ang sinasabi kasi sa kanila ng dyablo, at ito nga ano, kaya nga ako may compassion ako sa ganyang mga tao eh. Kasi minsan ay naranasan ko na rin yan. Gusto magpayaman, ay hindi pala ganun ang turo ng Biblia eh. Hindi ba? Lahat tayo po ay biktima kasi sa yung namana natin sa ating mga magulang, bata pa tayo, tinuturo na magpakatalino ka anak. Hindi ba? Mag-abogado ka para hindi ka maloko. Oo. Magpakayaman ka para kuwang kanila, katakutan kanila o sambahin kanila. Ganun po ang turo sa atin eh. Magpakatalino ka. Ganun po eh. Oh. Ang akala kasi ng tao kung mayaman ka ay yun na yun. Hindi po. For we brought nothing in this world, sabi po ng Biblia. Hindi naman tayo nagdala ng kahit anong bagay dito sa mundo eh. We came into this world and bring nothing into this world. And it is certain, sabi po ng Biblia, and it is certain we can carry nothing out of this world. Hindi ba? Oo.
At yung sinabi din ni Jesus Christ na kwan, what profit it is for a man, even if he gain the whole world. Sa kanya na nga lahat ang kwan eh, ang kayamanan ng mundo eh. Kaya ba niyang gawin yan? Ay hindi. Sa Davao lang, hindi niya naman uubusin yan eh. Kasi may mga mayayaman din dyan. Oh, pero ang sabi ni Jesus Christ, what profit it is for a man, even if he gain the whole world, but loses his own soul? Or what can a man give in exchange for his soul? Ayan po, memoryado ko po yan. Oh, nagkakamali po ang tao kung sabihin niya na buong Mindanao ay sa kanya na. O sige na, sa kanya na lahat, buong Pilipinas. Hindi ba? Sa kanya na. Pero nga ay what profit it is for a man nga eh. Hindi ba? Oh. Si Jesus Christ na po ang nagsalita niyan. Na si Jesus Christ, wala namang deceit na namutawi sa kanyang labi. Wala po. Oh. Ayan po ano, nalinlang sila, ha? Nalinlang sila. Yan ang sinasabi ko po ano, ng dyablo. Yan kasi ang gustong-gusto ng dyablo eh. Yang linlangin ang tao. Kasi nga, deceiver nga yan eh, yung dyablo. Ang tawag dyan ay deceiver. O ang tawag din dyan ay yung magnanakaw, thief, hindi ba? O, marami pong tawag dyan eh. Pero nga ang isa ay yung deceiver. O, nalinlang ang mga tao. Kaya, iyon ang nilalakad ni Jesus Christ para maintindihan ng mga tao. Ayan po. Ay kaso naman, ayaw naman makinig eh, hindi ba? O nakikinig, ay dinadaan lang sa tainga. O, ganun po eh. Ayan po ang katotohanan dyan. Ay ngayon, ay yan ang mangyari. Ang sinasabi ng iba ay para daw siyang wala sa wisyo o wala sa hulog o nasisiraan ng bait. Ay aywan ko lang, ay pakinggan nyo na lang ang paliwanag nila. Ayaw ko nang i-repeat dito. Basta yan lang ang tinatalakay ko. Hindi ba? O, yung Biblia po. O, maaring totoo yan, maaring hindi, ay bahala na kayo. O, pero Basta yan ang isi-share ko po sa inyo. At kahapon pala ano ay humihingi ako ng paumanhin kasi nga ay nasira itong kwang ko eh. Pero kagabi ay inayos ko, pinag-aralan ko. Hindi ko kasi kabisado itong OBS eh. Opo, pati nga paglagay ng mga kung ano-anong kwan dyan eh, hindi ko pa kabisado. O sige po mga kababayan, mga minamahal, ano? Dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay nagkakaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. At salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.